Naisipan ko nga mag-print ng mga cake toppers pero bigla na lang ayaw mag-print netong printer. Kaya naman heto, bubuksan natin at sana mapagana natin. Nag-warning nga yung ink pad niya at nagawa ko na nga rin to dati kaya naman may idea na rin ako. Heto nga at natanggal ko na nga yung ink pad at kailangan ko nga tong hugasan para matanggal yung ink at yung mga tumigas na ink. Napuno na pala kasi to kaya hindi na niya na-absorb yung mga waste ink. Wala naman talaga akong idea sa mga ganito at nanood nga lang ako sa YouTube kung paano nga yung gagawin. Pagkatapos ko nga mahugasan ay ginamitan ko na nga nitong hair blower para kaagad matuyo. At sa sobrang lakas pa nga nitong hair blower ay lumilipad talaga yung mga pads. At fast forward, natuyo na nga yung mga ink pads at naibalik ko na nga dito sa printer. At heto nga na set up ko na at sinubukan ko na nga ding mag-print. At heto nga successful naman yung ginawa natin at gumana talaga siya. At mabuti na nga lang may tutorial sa YouTube at hindi na nga tayo gumastos pa. At pagkatapos ko nga mag-print, heto at nag-voice over naman ako para may mai-upload naman ako na vlog. At ganito nga ako mag-voice over.
9 months na yung pamangkin ko ngayon kaya naman umuwi kami ng Candaba. 9 months na yung pamangkin ko ngayon kaya naman umuwi kami ng Candaba. Every monthly birthday talaga ng pamangkin ko ay umuwi kami. Candaba. Every monthly birthday talaga ng pamangkin ko ay umuwi kami.
Mahirap nga din yung pagvo-voice over pero unti-unti nga ay nagagamay ko na rin. Kaya sana suportahan nyo pa yung mga videos ko. O siya, see you sa next vlog. Follow for more!